So yun guys, good morning. Yan, nandito kami ngayon sa bukid. At uh, syempre, sa bukid, maraming uh, source of income. Basta masipag ka lamang, ano. At yan, oh, ito yung aking fish pond. Yan sa likod. Yan yung palaisdaan namin. Pero undeveloped pa siya. But uh, sooner or later, madidevelop din yan. At uh, syempre doon, ipakita mo doon yung talungan. Yan. Yan yung taniman ng talong. At uh, syempre, andito naman yung sitaw. Pakita mo yung sitaw. Yan. At ito yung okra. Yan. Ilapit mo to, to yung okra. So guys, dito namin kinukuha yung uh, wait lang. So guys, dito namin kinukuha yung okra. Yan. Ito. Ito yung taniman ng okra. Ang tanim na ito ay uh, tanim ng aming uh, tatay, ng aking tatay, ano. At tapos ito naman yung sitawan. Yan yung sitaw ang tanim diyan. So, kaya dito kami kumukuha ng sitaw. Testingin natin. So, ipakita mo dito, P J, kung saan mo kinukuha yung paninda mo. Huwag kang lumapit masyado sa akin para makita. So, ito. Yan oh, sitaw. Kita ba Totoy?
Mhm.
Yan yung sitaw. So, napakarami nito. Hindi siya malawak na taniman pero ayan oh. Nakaka-harvest pa rin kami ng sobra-sobra base sa pangangailangan namin sa lamesa namin. At dito naman yung mga talong. Tara Totoy. Ito dito, talungan. Ito yung talong. Yan oh. Lapit mo Totoy dito. Yan oh. Yan yung talong. So marami na naputi kanina, na-harvest na kanina yung ano, ibinenta na, ibinenta na nung pamangkin ko. Yung pamangkin ko yung cameraman namin ngayon. Ito oh, Totoy oh. Pakita mo to oh. Ayan. So guys, kapag uh, masipag ka lang dito sa bukid, hindi hindi ka magugutom. Ano? At ito oh, tingnan nyo naman oh. Maraming, ah, may saging din oh. Yan, ito ay saging oh. Hmm, di ba? Ayun yung malunggay. Tapos may papaya doon. Ito nasa gilid, tanim din yan, kadyos, may okra din dyan. So hindi siya kalakihan. Totoy, tingnan mo masyado maayos yung camera. Ayos mo, ipantay mo. Hindi kalawakan yung place na pinagtataniman, pero kayang mag-provide ng sobra-sobra na gulay Base sa aming pangangailangan, ano, pang araw-araw. Kaya nakakapagbenta pa rin kami ng uh, ilang ilang piraso. Yung sobra sa aming lamesa, binebenta namin dito sa community namin. At syempre pinagkakakitaan ng bata. Andiyan sa video na to. Mapapanood nyo yun dyan. Okay, bye. Okay na.
Hello guys, samahan nyo kami. Magbibinta kami ng talong.
Marami kang paninda?
Madami ah.
Oh. Anong gagawin mo sa pera pagka nabili yan?
Iipunin.
Iipunin. Anong bibilhin mo?
Awan.
Awan. Hindi pa alam kung anong bibilhin. Sige na. Let's go.
Ya, ang bigat.
Isabit mo doon sa sabitan.
Mm.
Hmm.
Nandyan yung nanay nyo? Ay, wala. Umalis. Oh, umalis. Ate Dolly, bibili ho kayo? Ano yun? Ate Leonie, bibili ho kayo?
Ha?
Bibili ho kayo?
Magkano yung talong?
twenty ho.
Hmm, dala ron.
twenty lang mag...
Maigi yan. At yan ay... Ikaw pala.
Hanap buhay.
Ikaw naman pala ay pwede nang magtinda-tinda ay.
Tanong mo kay Lola Leoning at nung ako'y maliit pa, taga-tinda ako ni Nanay Nita.
No.
Ang talong.
Tara to.
O, sala, sabi mo, hindi po, kasama ako magtinda. Sabi, salamat po. Pagka may bumili, sabi mo, salamat po.
Kailangan may twenty porsyento.
O, karga mo na ulit yung paninda mo.
Nagnanana na. Saan?
Doon. Sabi mo, tao po, Ate Los.
Sino yun? Tao po. Tao po. Tao po. Ate Las, bibili po kayo ng okra talong? Bibili po kayo ng okra talong?
Ah, meron pa, Tutoy. Yung binili ni Ate Lan ay iniwanan din eh.
Hmm.
Tara, meron pa daw sila.
Tara! Ang bigat.
Sipag ah.
Teka po, kuya tabi ng talong.
Sabi niya, magkano ko tali? Tali-tali yan?
Mga talong.
Gano'n?
twenty ho ang isang talong.
Isa. Hmm. Perito.
Oh, nakakailang ka ng paninda to, Toy. Paubos na yan.
<laughs>
Okra talong ko.
Hello. Lalaki.
Ano tinda mo, Totoy?
Kaya talong.
Aba, na ito pala si Odong.
Okra at talong.
Na ito pala si Jeffrey.
Ano pa tiya?
Mag-areon. Ay, okra.
Oo.
Talong.
Kabinta na.
Nasaan si Lola, Totoy?
Nasa bahay pa.
Hmm.
<laughs> Wala na sa mukha eh.
Sokli eh. Sokli.
<laughs>
Si Kagawad, oh. Bintay.
Ya.
<laughs>
Hmm.
Alok mo paninda mo.
Ano na?
Ay, paborito yan ni Mama.
Hmm. Ayun, ayun. Oh.
Tinda si P J, gulay. Kumikitang kabuhayan niya, parehas.
Yung isa, ano naman.
Wala pa naman yung ano-ano. Wala pa yan.
Ah, may okra. Magkano okra, bebe?
Sampu.
Itong talong.
Sampu.
Magkano yung okra mo? Yung talong magkano?
Thank you.
Oo.
Hindi yung kuya, yung kuya. Thank you.
Salamat.
Baka naka one hundred ka na ah.
Do kay Lolo. Tanungin mo si Lolo. Tanungin mo si Lolo. Kung bibilin talong. May, may isa ka pang talong ka mo.
Nabili din yan sila.
<laughs> Talong.
Taba, taba. Ah, si Sina.
Talong, talong daw.
Ah, si Sina.
Ah, sa Dubai ho.
Ay, eh, ikaw dito muna.
Mm, bakasyon.
Dala-dala ko yan.
Talong.
Magkano yan? Ay, di dadala ko. Ha?
Wala itong preno.
Ah.
Oo, teka, teka.
Ginamit nung hiniram kahapon nung
May baong ka ng talong.
Dala-dala ko yan.
kapatid ng asawa ni Arian.
Okay, paano?
Napunggal.
Sabagay, maganda nga doon mo.
Napano lang.
Paano ka nagpipreno niyan?
Hindi may mahal ang talong.
Wala.
Ay. Ayun baga, binili ko kahapon na ano.
Pinapatay ko lang gato.
Nilahok sa nilaga, pati okra. Nalabog.
Ka na, Alex, na may pasahero.
Nalabog yung karne. Nang, di ba may talong, may talong, may talongan ka?
Mayroon, di na kayang gulayin.
Hmm.
May tanim mo si Lolo niyan.
Ha?
Lolo
Pinamimigay na nga.
Ay, pinamimigay yung sa may binigyan si napasi
Noli.
Binigyan.
pati okra. Hmm.
Salamat po.
Ano ito kalati? Di sa ano yung singkwenta kilo. Ganyan.
Tita.
Ah, ubos na. Ano na tayo? Uwi na tayo. Wala ka pa rin.
Lola! Ubos na ang tinda ko! Ah. No.
So ayun guys.
So, ayun guys. Ubos na ang ating paninda.
At nakamagkano ka?
Naka one twenty.
Ha?
one twenty. Ay, ano pa to?
Naka one hundred twenty ka?
Oo.
O, magkano sa'yo dyan? Magkano ibibigay mo doon sa ano? Sa farmers?
One.
Magkano ibibigay mo doon sa farmer na nagtanim?
One.
Sino ba nagtatanim ng mga gulay na tinitinda mo?
Si Lolo.
Si lolo mo? Oo. Ay di tawagin mo si lolo mo. At ibigay mo yung pinagbentahan mo. Kung magkano ibibigay sa iyo ng farmer, ay di sabi mo thank you. Ah, magkano ka?
Ano sabi sa inyo si Kane?
Magkano?
Titinda nga doon nakamotor pa ah.
Sabi ni Ate Juning, aba, nakamotor pa yung nagtitinda ah.
one twenty.
one twenty?